Okay guys, uh, good morning sa inyong lahat. Nandito naman ngayon si Papa Lon sa uh, Manila Bay. Ayan yung phase three. Sa dulo lang, naglalakad tayo dito. At good morning, good morning sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan. Bumalik naman tayo dito sa Manila Bay Phase three. Ayan, naglalakad tayo dito sa magandang lugar. Ayan. Kita muna natin yung view dito para maganda guys. Magandang lugar. Ayan. Ayan, tatawid muna tayo mga guys. Ayan. Sarap maglakad dito mga guys. Ayan, building. Ang ganda ng kan dito kasi napakataas. Ayan. Lalakad muna tayo dito. Ayan. Shout out, shout out sa ating lahat ng mga subscriber, sa ating mga viewers. Ayan. Good morning, good morning ulit sa inyo. Ayan, naglalakad tayo dito sa kahabaan ng Quirino Avenue. Ayan, ayan sa dulo, phase three na Manila Bay. Ayan. Ganda ng view talaga guys ng building nito. Ayan. Ang sarap siguro pag diyan ka nakatira sa taas. Kaya lang natatakot din ako. Kasi mataas. Ayan mga guys, ah, nandito na tayo sa harap ng Manila Bay Phase three. Ayan. Ang ganda ng view dito. Makikita mo mga guys, oh. Ayan, tatawid tayo dyan para makatawid tayo dun dun sa kabila. Ayan, tawid tayo, tawid. Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng view. Makahoy pa. Medyo nagkakaroon ng traffic dyan sa dulo mga guys, oh. Ayan mga guys, ah, tatawid tayo ngayon.
Ayan. Nakago, nakago na nga yung dito, pero diretso pa rin sila dyan, oh. Ayan. Tawid tayo. Ayan, ayan mga guys, oh. Tingnan, ang ganda ng view talaga dito. Kaya binabalik-balikan ng mga kababayan natin dito kasi maganda. Unang-una, hindi na mabaho. Ayan. Ang ganda na tingnan, no? Ayan mga guys, ito na yung uh, kagandahan sa Manila Bay Phase three. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Ito yung mga isda dito na nakukuha dyan sa dagat. Malalaki mga tilapia kasi malalaki nga tilapia talaga dito. Ayan, no? Yan, tilapia. Masarap yan, guys. Yan, dito tayo sa uh, Roxas Boulevard. Yan, yan sa mga kababayan dito. Yan, no? Umpisa naman nagkakaroon ng mga styro dito. Gawa ka ng mga pagkain, iniiwan nila yung mga styro. Ayan mga guys. Baba tayo para mapakita natin dito sa inyo. Ganda ng paligid, oh. Ayan. Yung ating mga kababayan na mangingisda. Ayan, nasa. Ngayon lang first time ko rin dito makaapak sa ganitong kwan dito, guys. Umpisa nung nag-umpisa ako sa pagbablog. Ngayon lang ako nakaapak dito. Ang ganda ng tubig, malinaw. Ayan, oh, ang ganda ng view. Oh. Itong view sa Manila Bay. Ayan. Malinaw ang tubig. Ayan, oh. Linis. Malinis na ang tubig ngayon dito mga guys. Ayan. Kung makikita nyo. Ayan. Linaw na siya. Kaya lang kasi paligid na tayo ng uh, reclamation area doon sa tinatambakan doon sa may M O A. Ayan yung ating mga kababayan. Ngayon balik tayo dito. At punta tayo doon sa phase two. Maglalakad tayo. Ayan. Sa ngayon, nandito pa rin yung mga buya mga guys, yung tinatawag ko. Itong nakatambak dito yung buya. Kasi yan, yan ang tagasala ng mga uh, basura, mga dumi na lumulutang. Hindi ko alam kung bakit nandito pa rin yan. Hindi, kasi mga luma na yan, oh.
Kinakapitan na nga ng mga kasantalaba. Pero baka gagamitin din yan kasi nandiyan pa rin. Aray ko. Nauntog yung pa ako. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Papuntang phase two. Ayan. Sarap maglakad dito mga guys, sa totoo lang. Ayan o, kasi kakaroon na ng ulan. Ang ganda na ng pagtubo naman sa mga halaman dito. Kulay green na naman oh. Namumulaklak naman yan dito. O, di ba? O, di ba? Ang ganda oh. Ayan. Ayan mga guys, yung mga dahon na nagkalaglagan galing dito oh. Ayan, oh. Yung mga sanga na lang naman na unti-unti nag-uukan. Natitira. Kumbaga nalalaglag yung mga dahon, nagpapalit ng dahon. Yung tawag sa amin yung taglagas. Yung mga dahon ng kahoy. Nagpapalit na ng panibagong dahon. Yan ang mahirap kasi pagka nagpapalit na ng kakalaglagan yung mga dahon. Yan, sarap maglakad dito mga guys. Ito yung view na. Ang ganda ng view sa Manila Bay oh. Yan ang view dito sa Manila Bay Phase three. Wala pa kasi akong handle yan. Si Miming oh, naglalaro. Miming! Miming! Ming! Ay, di ako pinapansin mga guys. Ayan mga guys oh. Dito tayo ngayon, naglalakad tayo papuntang Phase two. Ayan. Ayan, lalaki na ng puno dito sa halaman oh. Ito kasi ito parang sibuyas ng kan ito yung pinaka kanya. Ayan, lalaki.
Yan, may mga nagja-jogging. Ayan, yung iba naglalakad yan. Ang ganda ng mga view guys, oh. Ayan. Diba? Sarap maglakad dito. Wala lang kasi akong handle kaya hindi ko ma ako kasi masyado yung kami magalaw ang paghawak natin sa cellphone. Kasi yung pinuntahan ko doon sa Mall of Asia, eh, nabili na kaya abang-abang naman ako, maghanap naman ng iba. Maganda sana yun eh. Ah, ito pa yung halaman ng mga guys. Oh, ayan oh. Ito yung puno niya oh. Ang laki na puno niya. Ayan. Ayan mga guys, oh, bagong kuwan oh, iba rin yung kuwan nito. Ayan.
Oo, ano? Tapos hindi na lagi naglalaro.
Ayan mga guys. Tingnan niyo naman ang view dito sa phase three saka sa phase two. Napakaganda. Tapos itong mga niyog to napakababa na pero uh, buhay na buhay kasi nung tinanim yan dito, almost mga siguro nasa two years na to. Ayan, ito na sila, oh, mala, medyo malaki na. Yung iba uh, pinalitan na kasi namatay na yung mga puno sa niyog, ayan oh, yung dalawa. Ayan, ang ganda, ang ganda ng view dito ngayon. Ayan, lakad-lakad tayo dito para maganda. Ayan yung mga puno sa niyog, uh, maganda. Ayan, lakad naman tayo doon. Malapit na tayo sa phase two mga guys. Itong puno kasi itong tawag sa amin, ito talisay. Kaya ang dami naman ng mga kwan dyan. Yung ang tawag dito, yung maka, makakati na higad. Pero yung bunga yan, yung mga maliliit pa kami mga guys, kinakain din namin yung bunga niyan. Ewan ko dito sa Katagalugan. Kasi dito sa Katagalugan, di man kilala yung mga ganyan eh. Dami bunga mga guys, oh, bunga sang buko, sang niyog. Ayan oh. Ayan. Namumulaklak na ng bunga.
Ayan, malapit na tayo sa phase two. Ang ganda ng mga view, oh. Ayan mga guys, malinis na malinis ang uh, dinadaanan natin dito ngayon, dito sa phase three, phase two. Ayan. Basta yung mga pananatiliin lang natin yung kalinisan, maganda tingnan talaga, maganda maglakad. Tapos yung ang simoy sang hangin dito ay hindi na amoy basura, kundi malinis ang paglanghap natin ng hangin, maganda. Hindi kagaya noon na malalanghap mo rito yung amoy sa burak, baho sa basura. Ngayon iba na. Malaki yung tawag dito, yung galing sa dagat yung amoy niya. Ma, ma-fresh na fresh yung hangin na dumadampi sa katawan natin, sa paghinga natin. Pag nalalanghap natin, maganda. Ayan. Mga guys, oh, dito na tayo sa phase three. Ayan. Ang ganda. Malinis na malinis talaga ang kasang Manila Bay. Ayan. Ganyan mga guys. Bukas babalik naman tayo dito. Ayan yung mga view, oh. Ganda. Yan, ganito yung view dito. Napakaganda. Yan, tatawid tayo, tayo dito guys. At tayo uwi na muna. Balik na naman tayo bukas. At tawid tayo. Ayan mga guys, oh. Mamaya maya tayo tatawid. So mga guys, ah, tatawid tayo pagkakanto.
Tayo pagkatapos nito, tayo uwi na sa bahay. At bukas naman tayo babalik dito mga guys. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Ganda ng mga ganito pag uh, binubuhay nila kasi maganda tingnan. Okay guys, uh, putulin ko na to, tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito lang muna at ingat po at God bless. Bye bye!